Kami ng paroy.
Nagtatanim kami ng paroy.
Eh, mga idol, kahit bumabagyo, nagtatanim kami ng palay. Ayan o. Mga idol, kaway muna kayo. Oh!
Sabi niyo na kayo
Kaway muna.
Kaway-kaway kayo.
<laughs> Ayan, pakyaw namin to mga idol. Ayun o. Malawak yung pakyaw namin. Oh! <laughs> Di, di narinig. Puray si Tomas yaon duman sa puro. Tomas! Ay, nina.
Ay, may nag-anak yan. Dito yung mabilis magtanim ng Cavite. Ah, nasa Bicol.
<laughs>
Nasa Bicol, nandito na.
Nagsipaglipat na. Yung kay butang igdi sa Urian, tanganing
Yan naman lang banda oh.
mabayad kita ngamin.
Ayan, si Pamboy.
O ito si Nano. Tirano. O Astayno.
Ay, makunat eh. Sabi mo rin na bago meron. Eh, wait! Bigyan mo yung
Bilis-bilisan nyo. Ta mga bagong merinda, mabagal kumilos.
Kabang hektarya to. Kabang hektarya.
Ngayon, sa dulo nakatatlong mangkok. <laughs>
May kasama pang kape. Wait.
Ah.
Kabang hektarya.
Yo.
Dapat ka nitong tinataniman ko.
Oh. Ang si Indoy.
Kaway-kaway lang.
Kaway-kaway kayo.
Bye!